Hello, magandang araw po sa inyo. Ngayon may papakita lang po ko sa inyo itong ating uh, bagong ilaw. To, simulan natin. Guys, meron akong ipapakita sa inyo bagong uh, tools natin o ilaw. Ito ibigay sa akin ng tatay ko. Ang pangalan nito ay, hindi ko alam kung paano yung pronunciation niya eh, kung brown ba o brown. Uh, paki-correct nyo ako kung ano yung tama. Pakilagay nyo sa comment section. So ito, napakaganda nitong uh, ilaw na ito. Papakita ko sa inyo kung paano siya ng paano yung mga operation niya o kung paano siya pwedeng gamitin. So yan, pwede siyang itiklop. Yan, kung mapapansin nyo, nakatiklop siya ngayon. At uh, napakaganda nitong gamitin. Ang daming pwedeng paggamitan at kahit saan pwede nyo magamit. Yan, so three point seven volts yung gamit na baterya rito. Yan, so nilagyan ng tatay ko ng pangalan. At dito, ito yung pinaka-charging port niya. Pero kung ginagawa ko, sinarcharge ko sa, sa mismong charger ng three point seven volts.
Ito yung charge dito. Type C siya. Yan.
Ayan. So, nandito yung pangalan nilagay ng tatay ko.
Ito yung nakalagay ng tatay ko.
Then, ito.
Ay,
Pakita ko sa inyo yung paano siya pwedeng gamitin.
ay, gano'n pa siya ng ganyan.
So, ito na igagalaw siya ng ganyan, ano. Pinaka L E D niya na ilaw. Yan. So, ito yung may joint pa rito.
Then ito, meron din siyang pinaka
Pwede pa siyang igalaw dyan.
so, may gaganon pa siya.
Yan. Kung mapapansin nyo, oh, pwede nyo bali-baliin.
Ito, ito yung susunod.
Ayan ang kagandahan dito. Marami siyang pwedeng paggamitan kasi minsan merong mga pwesto na mahirap yung mahirap kumilos.
Pero pwede rin ito ganun. Straight.
Ayan. Basta meron kayong bakal na pwedeng pagdikitan, magagamit nyo to.
Pero ganyan.
Dahil yung pinakailalim nito, ito, magnet po iyan.
Ang kagandahan dito, ito magnet. Tatanggal lang yung magnet dito.
Natanggal lang yung pinaka-plastic niya rito na parang cover. Nakadikit lang kasi siya.
Hulog lang dito.
Hindi ko alam kung saan siya dumikit eh.
Pero black lang naman siya na parang plastic.
Nawala na eh. Nahulog. Pero plastic lang naman yun. Ito magnet to.
Pero ito, magnet to. So, kung makikita natin,
Okay. So, tingnan natin kung paano yung ilaw niya.
ayan, didikit siya ng bakal na tingnan natin ha.
Okay. At pakita mo na sa inyo itong magnet.
Ito, may bakal tayo.
Yan. Napakalakas yung mag- magnet niya.
Ayan.
Kitang-kita niyo naman tong dinikit ko na bakal.
So, magnet siya.
Oh.
Magnet.
Talagang, oh, dikit na dikit yan.
So, halimbawa, sa ganito siya nakita.
Tapos, ito ngayon, pakita ko sa inyo yung kagandahan niya pagka i-operate nyo siya na nakasabit.
So, magnet yun. Pero, pakita ko muna sa inyo yung baterya.
Pakita ko muna sa inyo itong baterya.
Yung baterya niya ay
So, buksan natin. Dito nakalagay yung baterya. Twist nyo lang siya.
three point seven volts.
Counterclockwise. Ito yung pinaka-baterya niya, three point seven volts. Yan. Lagyan ng pangalan ng tatay ko. Yan. So, yung positive dun sa loob, negative sa bandang puwetan. So, usually, ganyan naman palagi yung mga paglalagay ng baterya sa mga ilaw na ganito.
Ayan.
Yan. So pakita ko sa inyo yung pinaka-ilaw niya ngayon.
So, naka-power na
Yun.
ngayon,
Maliwanag na maliwanag to, pero syempre nasa camera lang tayo.
malakas siya.
Pero sobrang liwanag niyan. Tapos pakita ko lang sa inyo tong pinaka-L E D niya. Yan. Finocus ko lang para makita nyo. Yun. So sa unang pindot nyo, naka-todo yung ilaw niyan.
Pinukos ko lang para makita nyo lang yung pinaka-L E D niya.
Ngayon, pag matagal nyo siyang ginamit at pinindot nyo ulit, mag-go off.
Tapos may hinaan din siya.
So inon ko ulit, naka-todo yan. Pangalawang pindot mahina, then pangatlo ito.
And then, may ilaw din siya rito.
Yan.
In case na gusto nyo uh, mayroong mga masisikip na kailangan nyo ilawan, meron siyang maliit na ilaw dyan.
Meron din siyang L E D na ilaw dun sa tip niya. So kagandahan dyan, pagka merong mga masisikip o yung mga kailangan na maliit na ilaw lang ang gagamitin nyo, panturo ba?
Then, ito yung best part dito. Pwede nyo siyang i-ganyan. Maganda rin sa mga hood na sasakyan.
Ayan. So pwede nyo magamit yan.
Dikit nyo sa hood. Pero ito yung best part dito.
So tingnan natin ngayon ano. Ito usually dito ko to kinakabit ngayon para ma-, maliwanag dito sa aking working table.
So, halimbawa dito, no? Dikit nyo lang siya sa mga bakal.
Ayan.
Pwede na kayo makapag-ilaw.
So dinidikit ko lang siya dyan sa bakal na yan. Kita nyo naman kung gaano kadikit oh.
Ayan.
Tinitwist ko siya no, nakadikit lang siya dun sa bakal pero hindi siya nalalaglag.
Ayan.
Sobrang liwanag na rito ngayon sa aking, uh, working table. Ayan oh. So palit lang ako ng palit ng ilaw, ay ng baterya.
So, maliwanag na rito sa working area ko.
At, uh, sobrang liwanag. Ito yung gamit ko na pang-vlog ko.
Ito yung gamit ko sa vlog.
Pagka nakikita nyo yung mga vlog ko na dito.
Nakasabit sa aking...
So nakakabit yan sa chest ko.
Okay.
At nilalagay ko yung aking cellphone dyan.
Yan yung kagandahan nitong ating
So yun. Yun yung, uh, aking, uh, BRAUN na ilaw ngayon.
ilaw.
Wala pa ako nakikita na ito rito sa atin sa Pilipinas. Pero sigurado soon magkakaroon din yan. Yan, uh, maraming maraming salamat po. Uh, sana nag-enjoy kayo doon sa maikling video natin, yung bagong ilaw natin. Ano. Maraming maraming salamat po sa lahat. God bless.